Terus ni idol.
Ala pa po, andun pa. Yan mga idol, good morning, magandang umaga.
Tanghali na rin sila pumandaw.
<laughs>
Pakasama kahapon.
Ala, hindi pa ako nakapunta kahapon.
Ano pala makalawa na
Ah. Yan, papandaw na sila mga idol. Oh. Gagaling mga magsipag tayo sa bangka. Yun ang magandang bangka, yung kay Kuyang medyo papalapad. Yun. 36? Hina pa talaga mga idol. 36 screen. Eh, 10 naman siguro eh.
Meron ko.
Ah, higit pa eh. May gurami pa. Pwede na yan mga idol. 36 screen. Yun ang nakahuli. Bago nila mga idol iparada yung bangka nila, nililinis. Ayan. Nililinis nila. Silver, pinong-pino pa mga idol. Pero nabibili rin kasi yan mga idol. Kaya dala na lahat yan mga idol. Buro. Eh.
Hindi na lang nanginginap ng ulam. Ninakaw pa yung
Uli.
walong screen.
Oh, silver eh.
O silver.
Tilapia, magaganda na rin yung ano. Ang huli ni idol. Oh. <laughs> Yung mga tilapia, mga neg, yung mga ano eh.
Mga laon.
Ano natin liit?
Oo, oh, dadaingin yan.
Eh, ilang screen yan, Dol?
Ano yan? 21. Pinandaw pa yung walo.
Aba nakaumang.
Sa 24 sa dulo, sa daan.
Naka-epic ka talaga sa gawin 24. Lahat na nagdadaan doon.
Eh, mga dami nito mga idol, oh.
Hindi na pang ulam yun, pambenta na yun.
Tayo silver yan. Sira-sira yung screen nito.
Lubo-lubo na nga ibaba.
Mga ganyan karami doon, magkano mo pagbibilan yan?
Eh, wala naman ano to.
Wala naman presyo yan eh. Yung silver na yan.
Oh, eh ano ginagawa mo dyan? Dadaing.
Wala, pinamimigay, dinadaing.
Oh.
Pag kami nabili dyan, 10 piso kilo.
Pwede na yun, ano eh. Ay, yung tilapia naman, magkano kilo?
Yan, conforme sa lapad dyan eh.
Ah, yung pangkaraniwan, yung malaki na yung ganyan kalapad, magkano kilo niyan?
Yan re.
Ah.
40, 50, ganyan.
Ah, pwede na pala.
Tingnan natin.
Lalo siguro pag di pa napandaw yung screen ko niyan.
Oo, marami yan.
Bukas yan, huli pa yan.
Kumakati-kati na siguro, ano eh.
Mahina.
Hindi na. Dapat hindi pa naman yung mga tilapia na yun.
Daming huli.
Silver Swan.
Daming huli, mga idol. Sulit rin pagkapandaw na ere.
Tara, tara na.
Kaganyan yung papandawin mo eh. Talagang gaganahan ka.
Alam mo yung... Sige, mawawala.
Sarap siguro pandawin yan pagkaganyang yung halos di mo maiangat, ano, idol?
Dapat mga
Ganadong ganado ka pumandaw nun.
madaling araw, maganda madaling araw.
Ay di maaga ka pa daw sumulong dahil malayo yun eh.
4:30, umalis ako sa bahay.
Masyado pala, aga pala. Ganun kaaga mga idol yung
Mas maagang <laughs> halay pumandaw sa screen ko.
<laughs> mas maaga yun eh. <laughs>
Dapat yung gano'n, pare-parehas lang kami naghahanap buhay eh.
Ah, paparehas man lang ano eh.
Mamaya ako nang hindi sa kanila.
Mga idol, sakay tayo sa bangka. Pato tayo ng screen. Tingnan natin. Daming huli ni idol. Ganda ng bundok oh. Idol, inakay natin yung ating bangka. Karsada na kasi ito eh. Karsada na. Kasi mabutas eh. Ah, bato. Matatalim yung bato.
Eh, ano ba naman? Hindi umakangat sa...
Ah.
Lagyan natin sa loob.
Wala lang huli mga idol. Ang mga idol. Si Bohoy Valerio, shoutout idol sa Team Black Diamond. Shoutout idol, shoutout. May ahas dyan. Wala po.
Ito.
Uy! Anak ng kagaw, lalaki. Pusa, 1 kilo ba? <laughs> Nakachempo mga idol, malang kilo nito.
Pandaan ito daw.
<laughs> Anak ng kamote.
Lakas ng hila ng
Idol, makaulam kaya kayo niyon? <laughs> Wala pa mga idol, wala pa.
kanina.
Ayun, ba? Eto, mga idol, ba't laging may patay? May patay din yung kabila na yun, ah. Yan. Ah, huli naman ng... Yan, umuhuli-huli na mga idol. Huli-huli na. Pampangat na yan mga idol. Sa hirap na yan eh. Idol, puro yan ah. <laughs> Na.
Kurami. Perdol na no.
Yun. Makakaulam mga idol oh.
Kakaula.
Sarap yung pangat mga idol.
Tigas ng ulo. Sumabit.
Pandawin mo yan, baka mamaya andyan yung mga...
Wala rin. Galing sa talapia.
Oh, tinan mo nga, lapad oh. Sabi ko sa'yo eh. <laughs> Ba? Oh, tinan mo nga. Ah, dali pa ng isang maragul. Yun.
Kakaula.
Ba? Makakaulam na si Kuyang Chris mga idol. Oh. <laughs> Nakakanana. Alin sa dalawa ya?
Ganyan yung gagawin ta pagka nang huli. Hindi mo kasi nakakalis yun. Wala.
Ala, ayaw.
Wala. Oh.
Patay. Oh, palakas ng pumalo yan. Makakaulam na mga idol.
Talagyan natin sa room.
Tsaka dun oh. Dapat pala kuya, bawasan natin yung nandun eh.
Oh, tatanggalan natin. Kuha tayo.
Mukhang sa ganyan nga humuhuli eh. Oh, mga idol, kinuha namin yung screen doon. Dalawa lang yung kinuha namin. Ay, dalawa lang tinira namin doon mga idol. Ito. May nagtip sa atin na lalagyan daw natin yung buli doon.
Huli.
Si Boss Onjing. Shoutout kay Boss Onjing, Family Valdez mga idol. Shoutout.
Bago Onjing, sabi ka mo ni kuya mo, dadala na namin.
Ayan. Dala na daw namin. Tatlo yung dala namin mga idol.
Kain. Pa natin sa
Ang lalaki. Ayan oh. Yung nakalitaw yung mga nguso oh.
Oo, ayan, lumilitaw. Oh.
Boom. Panty talaga ko yung Chris. Huli dyan.
Ha?
Pante.
Marami ito.
Ha? Ayan na, daming screen. Ayun oh. Tingnan mo kaya Chris yung mga screen nila. Nasa pinitak lang.
Oo, ayun.
Ne. Ayun, yun ang mga tinatambakan nila. Yung mga nakalutang ang ulo na yan, oh. Ayan, madulas ang lupa kuya.
Oo.
Kaya nga ni Consel, amoy-amoyin mo muna baka.
Saka ito lang yung malalim. Wala naman silang screen din eh.
<laughs> Ito mga idol, di tayo mag-uumang. Ito mga idol, maraming huli niya. Naamoy ni Kuya Chris. Na daanan ng mga isda yan. Kaya ito. Tingnan natin. Mga idol, yung dinadaan natin. Gaano kagandang hunting to mga idol. Wala yata ang practice ngayon, Dol. May karera ngayon sa ano kuya? Sa Lubao, Mexico.
Lubaw.
Tuwing linggo dun, may karera dun. Yan, pauwi na tayo mga idol. Tara na. Kahit pa paano makakaulam naman mga idol. Ang ganyan ang inaano natin. Makakaulam naman si Kuya Chris na rin. Sa wakas mga idol, sa kulang isang buwan, ngayon pa lang yata umuli.
Isang buwan.
Ba may pangasok pa dyan sa loob?
Wala na.
Wala na.
Kahuli naman ng Iowin.
Ano parang fishing. Ah. Binalik mo pa yung fishnet.
Oo, eh, para pag ano uli ako, may lalagyan. Maganda na rin mga idol. Mga idol, hanggang dito lang po yung ating video. JOEBOY AI Idol. Bye-bye.